So ayun guys, nandito ako sa kanto ng P6 dito sa may Camarin Road. Nagkaroon ako ng problema dahil ayun, lumuwag pala yung tornilyo ko sa disc. Ay nako. Naglalambing ata sa akin si Rosie ngayon eh.
Paano masabi?
Yan. So tatawag tayo sa kapatid ko. Dumating din yung kapatid ko. Ay nako.
Huwag kayo iiyak.
Stress. So yun guys, tanggalin natin. Yun, buti naikot pa. Kasi pag hindi naikot yan, retread, sure ball. So lagyan natin siya ng thread lock. Yan. Lagyan natin siya nito para hindi na siya lumuwag. Thread lock lang. Goods na. Sana mag-lock siya. Lahat siya lalagyan na natin para iwas aberya. Ayan. Lahat yan lalagyan natin. Luwag lahat. Buti na lang walang nangyaring masama sa atin guys. Yan. Yan. Yan natin thread lock. Buti na lang dito lang ako sa may ano, P6. Dito na ako nagkaroon ng aberya. Oh. Ako. Grabe, kailangan talaga ng thread lock. Dahil ang bilis lumuwag.
Mabilis lang matuyo yan. Ayan, okay na guys. Whew, thank you Lord. So yun, tapos na rin. Ayan. So yun na guys. Take off na ako. Uy, yun yung mga hindi natin inaasahan na magkakaroon tayo ng aberya. Pero buti na lang, andyan yung kapatid ko para i-rescue ako. So yun na nga guys, let's go.